What's up guys? Andito na naman tayo sa isang episode ng B N J kung saan bibisitahin natin ang isa sa magandang isla ng Caraga. Ang isla ng Socorro. Bisitahin natin ang munisipyo ng Socorro. Sinasabing bunga o fruit sa wikang Ingles ang sinaunang pangalan ng lugar. Nakalaunay pinalitan ng Socorro na ibig sabihin ay tulong. Ayon sa mga kwento, may isang paring Kastila na lumalayag patungo sa dating sityo nang paghahampasin ang bangkang sinasakyan nito ng malalaking alon. Agad to the rescue naman ang mga taga-Socorro, nang gayo'y pinangalanan nito bilang patunay sa katapangang ipinakita ng mga tumulong. Kagaya ng ibang lugar sa Caraga, sikat ang munisipyo sa mga naggagandahang tourist spots. Ang sikat na Sohoton Lagoon na may malakristal na tubig. Iilan lang ito sa maraming dahilan kung bakit maituturing na hashtag blessed ang lugar. Samahan niyo pa ng masasarap na seafoods na available, kagaya ng lobster at alimango. Mmm, yummy! Nako, kailan kaya ako makakabalik? Gusto ko rin kasing bisitahin ang Limestone Forest, Rock Island, at ang malabirhen nitong Mangrove Forest. Yan, at marami pa sa susunod na biyahe ni Jhun!